Mayroon ba kayong mga sirang power bank na hindi nyo na nagagamit dahil sira na at ayaw na mag-charge? Huwag basta-basta itatapon dahil may paraan pa kung paano ito maayos. Gawa natin ng video para magkaroon kayo ng idea. Tara! So yan mga master, welcome back. Ito may uh, battery tayo dito dahil papalitan natin tong uh, sirang battery na ng uh, power bank na to. Ayan. Papalitan lang natin to kasi hindi na siya nagcha-charge. At mukhang, ayan oh, may butig-butig na. Ayan oh. Kaya, huwag nyo basta-basta itatapon ang mga power bank nyo na sira dahil pwede nyo naman ipagawa sa uh, nagagawa nito or pwede rin kayo ang gumawa. Kasi madali lang naman to palitan. Ayan, katulad dito may battery tayong ano, pampalit dito. Ayan. Ayan. Ah, Sony yung kanyang tatak. Ayan oh. Ito ay nahingi ko lang to sa ano lang, sa battery ng laptop. Siyempre pagka gagawa kayo ng ano ng ganito, papalitan nyo yung bago na yung bilhin nyo mga master. Dahil demo lang naman to mga master. Ah, kaya itong ginamit ko, pero goods pa to na battery na to kasi original. Ayan. Pero kung kayo ang magpapalit ng ganito or papalitan nyo, siyempre yung bago ang ilalagay dito. So mga master, baklasin muna natin. Ayan, kalasin lang natin to. Tapos ito. Basta laging tatandaan, ang positive ay ito. Ito ang negative. Ayan. Ayan mga master. Tutok natin ng konti. Ayan. Ito ang positive, ito negative. Laging tatandaan mga master. Kasi minsan yung wire ay parehas pula. E dapat ito ang pula, tapos itim dapat ito black. Para madaling tandaan yung positive at negative. So gamit tayo ng panghinang, kalasin natin ito mga master. Yan, yung video na to ha, para lang sa mga beginners ha, na hindi pa alam. At kung alam mo naman to, skip mo na lang yung video. Ayan. Ito yung positive, ito yung negative. Ayan. Ayan. Positive. Negative. Ayan. Ayan. Negative, positive. So, kabit na natin mga master. Para masubukan natin kung perfect yung ating uh, uh, ginagawa. Hinang lang natin mga master. Ayan.
Tapos itong negative. Tapos na natin hinangin. At testing natin kung tama ba yung ating ginagawa. Okay, master. Ayan o. Nag-power na siya mga master. Tingnan natin ilaw. Oh, ayan. Ayos na naman natin binuo. Ah, pinalitan natin ng battery. Okay na okay. Ito yung luma mga master. Generic na generic din. Ayan o. May butig-butig na siguro sa katagalan kaya nasira na. Pero maganda-gandang klase na rin tong battery kasi medyo mabigat. Ayan. Ito yung ating pinalit. Ayos na mga master. Susubukan naman natin sa cellphone kung magcha-charge. Okay. Dito na. Ay mga master, testerin muna natin to. Baka sabihin nyo naman, ah, hindi to sira. Testerin natin para sure tayo na sira na talaga itong battery ito. Ayan o. Pusin natin. Para isa-isa natin ma-check. Ayan mga master, tingnan natin ha kung okay pa ba itong battery. Oh, wala na. Oh, umabot na nine volts. Oh, isang pirasong battery lang. <laughs> Wala na. Shorted na to pagka mga ganito mga master. Eh, ang pinaka voltahe lang nito ay three point seven volts lang dapat, pero umabot siya ng <laughs> nine volts. Oh. Aring isa naman, yan, two volts, two point six two volts. So kaya sira na to mga master kasi yan, butig-butig na. At siyempre success naman yung ating uh, pinalit at okay naman mga master, tatagal pa to. Siyempre pagka kayo magpapalit ng ganito, palitan nyo na lang ng uh, yung brand nyo talaga. Marami naman nabibili sa online na legit na brand nyo. Ayan, balik na natin mga master. Okay. Tapos takpan na natin. Ayan. Ayan, takpan natin. Okay. You know, umilaw na. Tapos subukan natin sa cellphone mga master kung magcha-charge. Ayan mga master, tabi muna natin to.
Ayan mga master, testing natin dito sa cellphone na ito. Magcha-charge siya. O, ayun mga master, nag-charge. So ayos yun ating uh, ginawa, perfect. So yun lang mga master, sana may natutunan kayo sa video ito at nagkaroon kayo ng kunting ideya. Paki-like and share naman ang ating video at papalo po kung napadaan ka lang sa channel na to para updated kayo sa mga ganitong upload na video. Maraming salamat mga master. Hanggang sa muli mga ka-D I Y.